Yun, good evening guys. So, <clears throat> gusto ko lang pong magpasalamat sa mga sumusuporta sa akin. Lalo na po dun sa ginawa naming vlog sa Sitio Kapos. Ah, success, ah, successful po kami doon. Ah, paano ba? Ang, ang sarap pala sa pakiramdam guys na nakakatulong tayo. Alam nyo po yung kahit sabihin na po natin na ginawa namin siya na bininta namin ng twenty ang kilo. Pero nung matapos po kami parang iba-iba po talaga guys. Kaya maraming salamat po sa mga sumusuporta sa amin, lalo na po dun sa sumusuporta sa akin mula sa umpisa. Kasi kung, kung wala po kayo, hindi nyo po ako sinamahan hanggang dito. Hindi, hindi po ako sasahod sa hindi ako sasahod sa Facebook, ganun. Although, ang totoo po niyan, hindi ko pa po siya nasasahod sa Facebook, hindi ko pa nakukuha. So, ang ginawa ko lang po para magkaroon kami ng content, bali, kulang-kulang one hundred dollars na po yung sasahurin ko sa Facebook. Kaya inabunuhan ko na po muna para may maibili kami ng bigas, may mai-content. Yun. So, alam naman po natin lahat na content lang po yun, pero kung iisipin po sa mahal na mga bilihin ngayon, talagang napakalaking bagay po ng twenty ang kilo ng bigas. So, yun lang po. Uh, maraming salamat po sa sumusuporta sa akin, sa mga walang sawang sumusuporta sa aking Facebook, sa TikTok, sa <clears throat> lalo na po sa YouTube. Yun, maraming salamat sa inyo guys. Uh, sana huwag po kayong magsasawa. Alam nyo po, sa totoo lang, napaka, napakasaya ko po na kahit sa maliit lang na, na paraan nakakatulong, nakakatulong tayo. Pangarap ko rin po talaga na makatulong sa mga kapwa natin mahihirap. Alam nyo guys, mahirap talaga yung panahon ngayon, kaya diskartehan lang para mabuhay. Yun, na ang tagal ko na rin pong box maker, siguro alam po yun ng mga Mga kliyente ko pa nung una. Hanggang ngayon, wala pa akong naipon. Puro ano lang, utang. <laughs> Utang po yung naipon eh. So, ngayon po nakakita po ako ng partner na may skill sa editing. So, yun. Maganda po yun. Salamat sa Diyos kay ano, kay Brad Global. <clears throat> Kay Brad Global. Salamat sa Diyos, tol. Sana sana samahan mo ako, tol, hanggang sa hanggang sa marami pa tayong matulungan na tao, na marami pa tayong marating. Although noon pa man tumutulong na tayo mula pa nung maanib tayo sa samahan natin, katuwang na tayo sa pagtulong. <clears throat> Iba din, iba din po talaga yung tayo mismo ang nag-aabot. So, sana guys, sana suportahan nyo pa rin po ako hanggang sa marami pa tayong matulungan guys. So yun lang po. Maraming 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 salamat po sa inyo guys.